Magandang uh, umaga po sa inyo at basahin po natin ang Kawikaan, Kabanatang pito, talatang isa hanggang dalawa po. Sabi po rito, anak, sundin mo ang mga sinasabi ko sa iyo, itanim mo ito sa iyong isipan at sundin ang mga iniuutos ko upang humaba ang buhay mo. Ingatan mong mabuti ang mga itinuturo ko katulad ng pag-iingat mo sa mga mata mo. So napakaganda pong uh, talatang ito kung, kung paano ang sikreto sa paghaba ng buhay. Yung pala po ay ano po, pagsunod sa Diyos at laging uh, isa puso at gawin ang mga uh, itututuhan natin sa salita ng Diyos. Ang ngayon po, ang aking ina ay sa biyaya ng Diyos ay eighty years old na. At uh, siya po ay kahit na maraming mga karamdaman, nagkaroon ng karamdaman siya nung siya pa ay twenty years old pa lamang, siya po ay meron ng tinatawag na kakaibang high blood. At nagkaroon ng iba, iba, ibang problema. Pero dahil sa pagtitiwala sa Diyos, ngayon po ay nakaabot ng eighty years old. Kaya yun lang po ang sekreto ng mahabang buhay. Yung pong pagsunod sa Diyos at uh, isa puso natin, isa pamuhay natin ang mga natutuhan natin. Pagpalain po tayo ng Panginoong Hesukristo.